Are you ready?
Ay mga idol, ayan, uh, meron akong gapasin na naman na ano, na tundan na saging. Ayan. Uh, ngayon, may bago naman tayong vlog mga idol. Tara mga idol, gagapasin muna natin yung saging.
Nainaya lang ay. Si madunot bunga na. Ah, oh. Tanda wah. <laughs> Tanda pa sa mo eh.
Ganun lang ang diskarte mga idol, maggapas sa saging. Ayan na po. Ayan, ito na po yung saging kasi yung dito, nagapas ko na po. Oh, di ba?
Magaling sumalo, hindi nakalapat sa lupa.
<laughs> Hindi nakalapat. Okay.
Daig pa yung unggoy eh.
Hindi nakalapat sa lupa yung ano, kahoy niya.
Hindi nakalapat sa lupa yung bunga, sinalo agad. Daig pa yung unggoy.
Ngayon, akyat natin sa bahay. Okay. Kuha muna tayo ng pang, ano,
Pangkilo. Kikiluin namin mga idol, bibili ako. Bibilhin ko ang kanyang saging. Kasi gawa ng ano, kailangan ko yan eh, kasi kakalabas lang natin ng ospital. Kaya,
bibili ng, bibili ni Di Arlene yung saging ko mga idol.
oh, bibili ako ng apat na kilo. Ano, ang lalaki mga idol. Oh.
Binta natin sa kanya yung ano. Ah, yan muna. Di ko, di ko ginapas mga idol kasi ano, hindi pa siya dumating.
Meron ako doon. Ako talaga yung nantay niya.
Maganda talaga na preska ba yung magbili. Kailangan ang pagbili nandito yung buyer.
<laughs>
Hindi yung ano.
Wala yung buyer. <laughs>
Kailangan bago gapasin, kailangan nandyan yung buyer. Pero pag uh, walang buyer, huwag mo nang gapasin. Kaya natin na preska talaga. Uy. Grabe yung katas niya. Ito mga idol, iwasan niyo yung mga katas ha. Kasi ano, mamansa to sa damit.
Lakas ng ano, lakas ng dagta, nakakamansa sa damit.
Hmm.
Ano yung dagta, tumutulo.
Ayan, shout out pala dyan sa uh, aming subscriber. Sa aking mga subscriber, sa aking mga viewers. Ayan, shout out dyan sa inyong lahat. Lalo na sa aking mahal na nagtampo. Ayan. Sana huwag ka na magtampo. Kasi tama na yung ano. Ayan mga idol, tapon natin to. Hmm.
Yan. Napo na.
Tapos, ayan. Timbangin natin to mga idol. Hmm, ito na ano to.
Yan.
Ito pala yung unang piling mga idol. Tingnan natin ng isang piling.
Yan o.
Hmm, sobra isang kilo, konti.
Kunti lang. Sobra. Isang guwit.
Ito yung pangalawang piling mga idol. Ay di.
Ano.
Hmm, dalawang kilo mga idol. At kalahati yata.
Dalawat kalati.
Ay hindi.
Wala pa.
Hindi inabot ng ano, ng isang kalahati. Ito yung dalawang piling. Ay, tat tatlo to, tatlo. Hmm. Isang kilo talaga oh. Hmm. <clears throat>
Yan o. Lampas na dalawang kilo.
Apat kalahati. Apat kalahati lang lahat mga idol. Yan, ito yung ibibinta natin kay ano, kay Jarlene Vlog. Yan, suportahan niyo po yung channel niya mga idol ha. Kasi pantay-pantay lang din kami niyang mahihirap dito.
Titinda lang ng saging, kamuti.
Sana ano, uh, lagi niyong ano, lagi niyong suportahan yung aming mga channel mga idol. Ayan. Ito na pala yung bayad niya mga idol oh. Ah, mga idol, yung bayad ni Jarlene sa akin sa ano, sa apat na piling na yan. Ito na yung bayad niya sa akin, sandaan. Kasi nakakahiya naman, twenty-five pesos lang yung bininta ko sa kanya yung yung isang kilo. Kasi nakakahiya naman, siya naman yung magbili eh. Kung iba sana, ibinta, binta ko yung ng thirty ng kilo. Kaso lang siya naman, naawa din ako kasi best friend ko rin yan. Kaya ayan mga idol, dito nagtatapos yung ating vlog. At uh, shout out lahat sa inyo dyan. Sana po isuportahan nyo lagi yung aming channel. At uh, lahat-lahat po, mega love shout out sa inyong lahat. At lalo na kay Bro Jarlene na siya yung camera ko, cameraman ko ngayon mga idol. At maraming salamat po. Shout out din sa aking mahal. Shout out din kay Bro Jarlene. Ayan. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.